Newsline.
Samantala, nilinaw po ng MMDA na mapupunta sa General Fund ang donasyong pera ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Kasunod po niyan ng pagkahuli ng dating opisyal ng gobyerno na dumaan sa EDSA Busway nitong Abril 8 at sinabing magbibigay siya ng gantimpala sa traffic enforcer na humuli sa kanya. Ayon po kay MMDA Chairman Attorney Roman Duartes, ituturing na donasyon ng pera na umaabot ng 200,000 pesos na kanilang natanggap mula sa dating gobernador. Dagdag pa ng MMDA na napag-usapan at pagdedesisyonan ng Metro Manila Council kung saan pagkakagastusan ang naturang pera. Binigyan diin pa ng ahensya na walang kapalit ang natanggap na donasyon. Samantala, iginiit naman po ni Civil Service Commission Commissioner Attorney Aileen Lizada na iligal ang tumanggap ng pera bilang pabuya o kaya naman utang na loob, maliban na lamang kung ito'y donasyon.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.